Wow, wow, wow. Try natin mga ayungin na uh, fishing mga langga, no? Yung gamit natin ay S U L rod, no? Ayan, uh, gagamit tayo ng floater. Hindi nakakatuwa dito, ang sima natin gagamitin ay ayun. Kasing liit ng uh, stapler. So this rod is uh, four feet and uh, nine inches yan. Shout out to William Barker. Thank you sa S U L rod. Pinapangarap ni Angie. Ayan. So let's go. Try natin to sa landayan dahil talamak na talamak na ang ayungin. So yes yun, nandito na tayo sa spot sa ating ayungin hunt. Nakaisa na si Angie. Ito guys. Iyon. Sana makarami tayo at makapagpaksiw tayo. Damay-damay na to. Tilapia ayungin. Hmm. Ah, ubos kagad. Oh, nakbo kagad ah.
Huli ka.
<laughs>
<laughs> Kaliit ang aking sima, ganyan lang pala eh.
Ayan oh. Dala-dalawang ayungin oh. Wala, hindi pwede. Pwede itong sima ko. Palit talaga. Huli na si Angie. So ito po yung ating setup. Yung pinakamaliit na sima sa lahat. Yan. Ayun mga langga oh. Yan. Ayungin na naman. Sana makaipon tayo kahit na thirty piraso para paksiw natin. Dadali din kita. <laughs> Ayan na naman oh. Ayungin na naman. Oh. <laughs>
Yeah.
Dalawa uli oh.
Ayungin. <laughs>
Ayan, nakarami na tayo. Malapit na yung balding maliit.
Kurot-kurot.
Hmm. Harvest ah. Taba niya na.
Huli ka. Sima, buong sima ko nilunok ko. Tirahan to. Huli ka. Oh. Nabuntutan pa. Huli na naman, ha. Ba, may malaking ayungin, ah. Yan, oh.
Kala ko tilapia.
Yan mga langga, kala tilapia eh. Malaki to, good size. Baka tatlong taon ng edad niya. <laughs> Maganda sana kung ganun kalaki yung lahat ng ayungin. Paksiw niyan, tapos medyo maanghang-anghang, masarap yan. Ang dami ng dalag eh. Oh, ba, lalaban pa. Yung linya po natin na ginamit ay napakanipis. two pounds. Yan na, tinakbo na. Yun. <laughs> Maliit na dalag.
Dalag na.
Andito sila yung mga dalag maliliit.
Ah, papalo.
Ha?
Papalo.
Papalo? Ay, papalo nga. Gutom na ako. Coffee break muna tayo. Ayan ang huli natin, yan. Marami na rin tayo. Ah, dagdagan na lang natin yan mamaya. So, coffee break muna. Coffee at saka balinghoy. Kamuting kahoy. Okay, balik tayo mamaya mga langga.
Break time muna tayo.
A few moments later.
Back to work. Ayan, nakahuli na rin si Angie. Isang ayungin at saka isang tilapia. Oh, init. So yun, nandito tayo. Nakadali si Angie ng tilapia. Yun.
Pangatlo na to. Ay, oo.
Pangatlo na. Ayungin sit up. Ayan, nadagdagan na rin yung huli natin. Pang paksiw. So parang naubusan na tayo ng bulate. Mostly nakuha natin talaga ayungin as per uh, target fish natin. So meron na tayong paksiw sa kamyas. Oh, hinila eh. So bali hanggang dito na lang. Dito natapos ang ating vlog sa ating fishing na target ay ayungin. So nakarami naman tayo. Ayan, uh, kumbaga isang paksiwin. So thank you for watching. Bye bye. So yon, ito na yung paksiw nating ayungin. Yun, sarap. May halo pang tilapia. Paa ng manok. <laughs> Ayan, bakbak na tayo. Ayun, sandamukan na kanin.